Magandang araw po sa ating lahat. Kanina nag-iisip ako kung anong pwedeng ilutong ulam. Eh ngayon, napadaan ako sa palengke, nakita ko tong ulo ng baboy, kaya sabi ko magsisigang nga ako nito. Halina at samahan niyo ako at magluluto tayo guys. Ito po yung mga sangkap nating gagamitin. Yan. Gabi, ganyan. Dahon ng pechay, sinigang, Knorr sinigang, Knorr cubes. Yan. Siyempre, itong ulo ng baboy. Yan, pagsama-samahin natin guys yung mga rekado. Yan yung bawang, sibuyas, dahon ng laurel. Lagay na rin natin yan. Tapos lagyan natin ng asin. Yan. Tapos, after nyan, maglagay tayo ng pamintang durog. Or kahit pamintang buo, pwede rin. Kahit anong gusto nyo, pwede yan. Tapos, maglalagay tayo ng tubig. Malinis na tubig, guys. Para masimulan na natin yan. Siset na natin yung lutuan natin. Papakuluan po natin ito ng mga isang oras. Kasi wala kaming pressure cooker. Kaya isang oras yung papakulo. Yan, dinagdagan ko pala guys ng tubig. Kasi baka kulangin yung tubig na nilagay ko eh. Yan na guys yung gabi kanina. Binalatan ko na. Tapos maglalagay tayo ng mga ilang peraso para sumabay sa pagkaluto ng karne ng baboy. Para mamaya, pag naluto yung baboy, yung sabaw malapot. Masarap siyang higupin. Yan pala guys, yung mga ano yan, puti-puti na yan, tatanggal natin yan kasi yan yung mga dumi na galing sa karne ng baboy. Yan, yung mga yan. Natanggal yung mga yan guys. Tatakpan natin guys, tapos pakukuluan natin. Yan, kumukulo na yung baboy natin guys. Tapos maglalagay tayo ng Knorr cubes pork flavor. Tatakpan natin ulit guys, tapos pakukuluan natin. Yan na. Yung time na yan guys, ano na, malambot na yung baboy natin yan guys. Malambot na. Kaya ilalagay na natin yung natitirang gabi kanina para mapalambot na rin.
Yan, check natin guys kung malambot na, luto na yung gabi. Yung karne ng baboy pala dyan guys, malambot na talaga yan. Kasi tinusok ko ng tinidor kanina yan, hindi ko lang pinakita sa video. Then, yan, lalagay na po tayo ng sinigang, Knorr na sinigang. Para pampaasim kilig. Para kiligin tayo sa ano, pagtikim ng sabaw ba. <laughs> Then, after nyan guys, nilagay ko pala dyan guys yung ano, yung isang buong sachet ng sinigang na yun kanina. Para masarap talaga yung asim niya. Tapos, yan, kulong-kulo na siya. Tapos lutong-luto na yung karne. Ilalagay naman natin ngayon yung dahon ng pechay para pampasarap sa sabaw. Dahon ng pechay guys. Kayo bahala kung anong gusto nyong ilagay yung dahon, kung ano yung type nyong ilagay. Sa akin gusto ko kasi ng pechay eh, pag ganyan mga sinigang. Tatakpan natin, then check natin kung luto na. Yan guys. Ito na yung pechay natin. Bilog-bilog natin konti. Di ba? Nakikita niyo yung sabaw guys. Oh, di ba? Malagkit yung sabaw niya. Malapot. I mean, yan. Masarap higupin yan guys. Talagang mapapaasim kilig ka. Yan. The best to guys. Pag may hangover ka, ganun, pwede rin to. Masarap to. Mainit yung sabaw pag hinigop mo. Lalo na kapag umuulan. Yan, masarap humigop ng mainit na sabaw. Yan, tapos na maluto guys. And then, ang ginawa ko niyan, maghihiwa ko niyan ano, maghihiwa ko ng sili, tapos ilalagay ko sa ano, maliit na mangkok. Tapos lalagyan ko ng patis. Para mamaya pag kumain tayo, mas masarap kumain. Di ba? May patis at ano, patis at saka sili. Yan. Titimpla tayo ng patis. Kaya pala guys, maraming salamat po sa pagsama ninyo sa dulo ng aking video. Sana suportahan nyo ang aking munting channel. Yan. Wow, napakasarap naman talaga oh. Parang sarap na talaga lantakan eh. Yun oh. Maraming maraming salamat guys ha, sa pagsama sa akin. Hanggang sa muli. Bye-bye!
Sarap.
Ingat po tayo palagi. God bless.